Good morning! Buhi pa ko, mga inday. Matagal lang akong hindi nakapag-vlog-vlog, day. Kung sa Tagalog pa, mga inday, ay buhay pa ako, mga inday. Pagkagising ko sa umaga, day, ay nagkuning-kuning muna ako sa aking mukha, day. Tapos magsaing tayo, day, kasi lalayas kami ngayon, day. Holiday kasi dito sa Japan, mga inday, siguro mga 4 days siguro, mga inday ba, Golden Week, mga inday, kung tatawagin. Ipasyal natin yung mga bata, mga inday, kasi Golden Week, day, at the same time is araw ng mga bata din, day. Binilisan ko nigluto yung kanin, day, 35 minutes, day. Tapos maggawa kasi ako ngayon, day, ng rice bowl. Dalawang timpla nga palang rice bowl ang gagawin ko, day. Isang seaweed sa flavor, mga inday, tsaka isang black sesame seeds na may salt. Dalawang size din ang gagawin ko, yung pang-adult at saka pang bata kasi may mga kasama tayong bata para naman hindi siya mahirapan kumain. Kapag gumawa nga pala ako ng onigiri o rice bowl ay babalot ko muna siya sa sarang wrap para naman pag kinain ay hindi siya marurumihan ng ating mga kamay. Sa ilalim maglagay muna ako ng cling wrap or sarang wrap, tapos sa ibabaw maglagay ako ng nori or yung malaki na seaweeds, tapos ilagay ko yung kanin na templado na. Saka ko siya popormahin ng bilog-bilog kung anong gusto niyong sizes o kung ano yung gusto niyong porma. Ang ginamit ko nga pala diyang seaweeds na, mga inday, na panggawa ko sa rice bowl ay yung timplada na. Ito yung ginamit ko yung nori na pag may nakasulat na ganyan, ibig sabihin ay timplada na nori na yan. Nagpatulong pala ako kay Hapon, day, na kukunin ang ating baonan na panahon pa ni kupong-kupong kasi masyado matang matangkad, day. Ang baonan na ito, day, ay magti 20 years na rin siya, mga inday. Ganun ako maghawak ng gamit, day ba, pampatagalan, day. Bago ko pala ilagay yung pagkain natin, day, ay lagyan ko muna siya ng pangsapin, day ba, para hindi naman siya marumihan maigi, day ba. Nagluto na pala ako ng barbecue dyan, mga inday, kinagabihan pa lang. Tapos sa umaga ininit ko na lang, mga day. Ilalagay ko lang ito, day, sa picnic bag. Siyempre maglagay na rin tayo na kung ano-anong mga kakailanganin natin. Nagdala pala ako ng tissue, wet tissue at saka yung mga lagayan natin ng basura, mga day. Habang gumagawa pala ako dito, day, si Hapon naman niready niya yung sasakyan, day, at kung ano-ano pa yung mga dadalhin niya, day. Hindi lang ako gumagawa niya lahat, day, gagawa din siya, day. Uy, kasi marami talagang dadalhin, day, maraming gawain, day, pag mag-picnic-picnic kayo, day ba. At saka pag nag-picnic-picnic talaga, mga inday, hindi talaga idea ko yan, mga day, idea talaga yan ni Hapon, day. Kaya pag hindi siya magtulong, day, ay makaratihan talaga siya sa diwindi, day. Fast forward, mga inday, nandito na nga pala kami sa mga dagat, day. Oy, naku, ang aga-aga namin dito, day. Mga 10, mga inday, nandito kami ay nag-ano na sit ng tent si Hapon, day. Nagtukod na ba siya ng tent, day ba? Kasi dito daw kami magkain, magligid-ligid. Dito lang kami matulog, day. Pagkatapos namin kumain, mga inday, ay naglakad-lakad, ay naglaro-laro. Ganito lang ginawa na, nagfishing-fishing din, day. Tapos may papakita ako sa inyo, mga inday ba. Alam mo yung dito, day. Yan o yung mahaba, day. Akala ko, day, bakit may mga tao? Tinanong ko si Hapon, yan pala ay parang kung sakaling magka-tsunami ba, day ba. At tapos may mga tao sa paligid, day, ay may matakbuhan na mataas na lugar, day. Kasi, day, napalibutan man to ng mga dagat, day. Tapos, day, pinuntahan ko, inakyat ko isang palapag lang, day, kasi mataas-taas man, day. Uy, hingalin tayo, day ba?
Tapos day, nasagi talaga sa isip day, ang galing-galing talaga ng mga Hapon day, no? Kasi nga dito sa dagat nakapagawa sila ng ano ba day ba? Yung takbuhan ng mga tao day ba? Fast forward mga inday, malapit na yun maghapon mga inday, napagudpud na talaga ako dyan day. Pag uwi namin inday, pinalinisan ni Hapon yung sasakyan day kasi may lakad kami kinabukasan yan day ba? Pupunta daw kami ng amusement park day. Mabilis pa yan si alas 4 si Hapon day, kaya nakabili naman yan siya ng ticket sa online day, oy.